Hello guys, for today's video guys, kita nyo guys, ang sama ng ugali ng mga kampi ko rito guys, tinapos sila nang wala ako sa camera. Ang sama-sama ng loob ko rito, samantalang ako naman na magbuhat sa kanila. Awit! Let's go guys, let's watch this. Huwag na tayo magpatupik-tupik pa, simulan natin ang boxing, ang dami natin dito, sigurado may mama tayo off. Patay tayo dyan, nag-second skill agad si Moskov doon, ay first skill pala, wala na. Lipat na tuloy siya, easy first blood para sa ating mga pre-pre, yeah. Ipupush na namin dito yung tower pre-pre, kaso medyo bakla yata rito yung MM namin eh, oh. Tingnan mo naman yan, ako hindi ako nag-hit dyan, nag-hit ko lang, tatakutin ko lang to eh. Hanggang sa nag-slow na nga ako rito, mga pre-pre, umatras kasi bigla yung MM namin dito, tapos ang ginagawa ko rito, pinapain ko lang, ako pala yung napain dito, mga pre-pre, awit naman yun, wala tayong bawi dito, nawit. Kinang ina yung bed namin dito, nawawala siya masyado. Tara, mag-turtle na tayo, nagta-turtle na pala yung kalaban namin. Siyempre tayo dito, takot-takot lang. Abang-abang lang tayo ng very, very light. Tapos ayan na, nakita ko na sila rito. Di pa kayo nagsama-sama, mamaya ko na kayo iis-isan. Tapos yung Genevieve dito, matapang talaga itong Genevieve na to eh. Oh. Konti na lang buhay ko rito, mga pre-pre. Wait lang, ito na ako, Pax. Ang ganda ng setup niyan, pre. Ubusin niyo yan, ha. Ubusin yan, tapos nag-SS yung guard. Tara, uwi tayo, pre. Uwi tayo. Yun, buti lang na double kill. Ayos na. Okay, mag-turtle na kayo dyan, mga pre-pre. Tamang bantay lang tayo dito, mga pre-pre. Wala kasi tayong buhay dito. Ang tagal naman yung turtle mabuksa. Awit yan. Gusto kong uwing-uwi na. Ayan na, pumasok ka pa. Ang dami-dami namin. Itlog ka ba? Itlog ang utak mo. Ang mongoloid. Tara, mag-rotate tayo ng malapit dito, mga pre-pre. At siguro nag-SS na nga dito at wala pala akong kampi rito, mga pre-pre. Pero syempre, SS pa natin. Saktong-sakto yung second skill ni Genevieve. Na-counter natin, mga pre-pre. Iyak siya dun. <laughs> Tara, mid naman tayo dito, mga pre-pre. Uy, may nakita akong gold dito. Naligaw si Tarantado. Kaso biglang nagmarte si Tarantado. Syempre, ikukunin kita, puso.
So weird.
Ang gano'n naman hindi umabot yung aking mga galamay doon. Ah, wait, tas namatay pa yung karina naming tanga-tanga. Bobo. <laughs> Walang tank sa mapa. Siyempre, nagtatago tayo. Eh, may naligaw. Patay ka sa amin. Tumakbo ka ng inayupa ka. Bubuhatin kita. Ay, dalawa kayo rito. Awit kita.
Hindi ho namin sinasadya yun eh.
Awit ka patay. Patay kayo dyan. <laughs> Dinaya pa si God. Loko-loko ka talaga, Rafaela. <laughs> I-push naman natin dito yung bot, mga pre-pre. Ay, top pala to. Mongoloid ka talaga. Ito na, pre-pre. Nakita ang Moskov dito. Aba, nag-first kill ka pa. Hindi kita pwedeng tantanan. Patay si Inayo pa. Kaso na-stun ako doon ng bahagya.
Ikaw may kasalanan dyan eh.
Ah, ayun, namatay. Tatlo pala. May kalaban pala doon. Wrong trade tayo doon, mga pre. Awit, sayang.
Ang tagal-tagal ko lang nag-iikot dito mga pre-pre, wala akong mahuling karbi dito. Lipat tayo ibang barangay pre, ito may nakita na ako rito si Maska. Patay ka, takbo ka na mga pre-pre. Puti ka, sinigis ako. Balik tayo ito, may kalaban dito. Sakto na to mga pre-pre. Putulin na natin to. Pang! Ayos na, sakto yan mga pre-pre. Nantay ko lang talaga. Uwi na ako dito, bahala na kayo. Ubusin niyo yung mga pre-pre, immortality
Talk, talk, talk. Yan na lang ginagawa mo. Daldal ng daldal.
ko. Namatay pa yung immortality ko. Uwi tayo mga pre-pre. Kaya mo yan. Ayos na. Kita mo rito mga pwestuhan ko mga pre-pre. Matagal-tagal yan bago ako nakapagpwesto dyan. At syempre, ikot-ikot lang dito. Syempre, hanap-hanap lang tayo ng ating mga natatanaw. Tapos eto na. Malapit na to mga pre-pre. Mukhang magugulpi na to. Ayan, tatlo na sila. Tingnan mo, parang naglalakad lang ako dyan. Oh. Tapos bigla silang nabuhat. <laughs> Nakabaliw kasi, ayaw mong gayin eh. Ayun, push yan pre, tatlo agad yan. O, diba, pasalamat kayo sa akin. Magaling talaga tayo mag-tank. Ang tagal ng tinambay ko dito mga pre-pre para makuha lang yung Lord. Siyempre, antay-antay tayo dito ng Lord na lumabas na. Tapos huling setup na sana to mga pre-pre para matapos agad laban. At may nakita na ako dito mga pre-pre, lumabas na agad oh. Andito rin Genie tapos si Martis. Naku, mukhang ako lang wala pong kakampi dito mga pre. Lugi ako rito pa. Putik, malalayo pala sila.
Tanga talaga.
Trigger natin doon mga pre-pre. Pero ang ganda ng pasa mga kampi ko dyan oh. Ubos sila lahat yan mga pre-pre. Tatlo agad yan oh. Ayan pa, ubos, apat. Pinagpapatok ni Karina eh. Wala na. Tapos may load na kami dito. Ay, finish na ito mga pre-pre. Kaso masyadong patay ako dun mga pre-pre. Mukhang tatapusin nung wala talaga ako sa camera rito mga pre-pre. Awit. Tinapos na nga ng mga Mongoloid dito. Pero okay lang, at least panalo. Paalam.